Ngayon, lipat natin sa may DVD. Tingnan natin kung dalawang channel lang sa DVD din. DVD source. Meron isa. Lipat natin dito. Meron din. Ibig sabihin, dalawang channel. Dalawang araw lang tayo nawala. Na umuwi tayo doon sa may Iloilo, doon sa may Tayog sa Cabatuan. Ayun, pagbalik natin, tambak na yung mga integrated. Ayun, oh. Tambak na yung mga integrated. Ngayon, singitan muna natin, basan muna natin to. Para sa linggo, si paring Ray naman yung gagawa. Okay, may sticker ko na oh. Hindi ko alam kung na-repair ko na ito or hindi kasi pagdating ko, nakalagay lang dyan sa may karton. Although, tingnan ko yung loob, wala, parang hindi pa naman na-repair to. Hindi lang ako sigurado. Pero tingin ko parang hindi pa na-repair eh. Kasi kung na-repair yan, hindi lang ako sigurado. Pero may sticker ko nakadikit oh. Baka ibang unit siguro ginawa natin tapos napagawa na lang ulit. Hindi ko alam kung anong eksaktong kwan nito. Issue. Hindi yung may-ari, di ko rin nakilala. <laughs> Ayan, av737 na. May sticker natin. Pero yung sticker na to, unang version pa to ng sticker natin eh. Ngayon, wala na akong ganito. Baka sa susunod, ito ulit yung papagawa ko. Ngayon, tinesting ko, nagkabit ako ng speaker and then audio source, parang wala siyang audio. Ano ah. Pero nagre-relay naman. Yan oh, na lumagatik ng relay. Meron naman siya. Ngayon, i-play nga natin. Play natin yung music. Ayan, naka-play na yan. Dapat may audio na yan kasi naka-DVD input ako doon. Naka-DVD dito. Wala siyang audio. Kahit lakasan mo. Wala. Although naka-DVD yung input doon. Wala. Buo rin naman yung fuse dito. Buo rin yung fuse. Okay. Maaring nakapagtataka, no? Bakit wala siyang audio? Hindi naman siguro sa control. And then, ito, meron akong nakitang minor issue lang naman. May kalawang kasi dito. Kalawang tong resistor dito. Hindi ko alam kung nasa audio na section to ng input. Kasi supply ito, yun, 12 volts, 12 volts. Hindi ko alam kung saan papunta yan. Dito sa circuit na to. Although may supply rin naman dito. Putol siya, oh. Putol. Dahil sa kalawang, naputol siya. Value niya parang 100 ohms. Ngayon, titingnan ko eh, parang napalitan yung output dito. Hindi ko Sino kaya gumawa ito? Ako ang gumawa. Pero alam ko, parang hindi ko pa nagawa to eh. Ah, bahala na. Ngayon, tanggalin ko nga muna ito. Tanggalin muna natin to. Tapos, palitan muna natin tong resistor na kinalawang. Kung siya, naputol dahil sa rugby. Sa totoo lang, yung rugby, pag tumagal, nakakasira ng pyesa. Kinakalawang hanggang sa maputol. Okay, palitan ko muna yan ah. Napalitan ko na yung kinalawang dito. Problema, pag testing ko, wala pa ring audio. <laughs> Wala pa ring audio. 100 ohms pala yung value dito. Yung 100 ohms to. Tapos, sumuyod na ako dito sa may amplifier muna. Tinignan ko kung may audio or wala. And then, meron ako napansin dito. Ito to. Mauga ito, oh. Mauga, parang hindi ko alam kung nabunot ito o ano man. So, parang nauga siya eh. Parang nauga. Ngayon, para malaman mo kung good yung audio ng amplifier or hindi, ito ang diskarte. O natin. Ito yun eh. Ito, audio to papunta dito sa may loob. Papunta dito sa loob yan. Okay, ngayon, gagawin natin ay kalabitin natin. Ayun, nag-trigger na. Ito, pwede kalabitin to. Malaman mo yan kung may audio or wala. Ito, to. Sa ano tong left channel. Wala. Wala dito. Pero ito, tingnan natin. Oh, meron dito. Oh. Meron dito, di ba? Tapos itong isa, wala din. Right channel naman ito. Tapos ito naman yung capacitor niya sa signal. Ito. Oh. Meron. Pati itong isa, mayroon din. Baka napingas lang ito. Ito nakabaon na to. Tapos parang mauga. Baka napingas yan. Ano kaya nangyari, no? Ngayon, baklasin muna natin to. Baklasin ko to. Tapos, tingnan natin kung ano nangyari dyan sa ilalim. Ito, kita ko na. Nakapagtataka paano nangyari na nabaon to, no? Ayan, oh. Nabaon siya, oh. Ayan, ito to. Ito ay yung signal. Ito, signal to, in. Papasok dito sa may capacitor. Tapos, pasok sa capacitor. Tapos, tatawid. Alam ko, 1K na yan eh. Ito, 1K pala ito. Ito, 1K to. Tapos, kabila naman, papasok dito. Tapos, jumper. Saan kaya pumunta yung 1K dyan? Basta 1K ang kasunod yan eh. Capacitor, tapos 1K. Papunta doon sa may signal yan. Okay? Ito, hinangin natin to or ibalik natin to. Ibalik natin sa may taas, tapos hinangin natin. Okay, hinangin natin na maayos. Ang pagtataka naman, no, bakit nagaganyan? Okay? Ito na, nahinang na natin to. Ito siya, oh, yan. Ito, yan, yan, yan. Ganda na ng hinang natin, oh.
Okay. Ngayon, balik natin. Tingnan natin kung magkaka-audio. Baka yan lang yung problema niyan. Na, binalik ko na yung board natin. Pero dito, hindi muna kasi nakaharang siya. Yan. Binalik natin yan ha. Yung speaker, may nakakabit pa rin. And then, audio, itong laptop natin gumagana na to eh. Tingnan natin to. Ayan, naka-play na. On natin. Kailangan pigilan to kasi gumagana yung motor nito eh. Okay, lumagatik. Ikot yan, ikot. Off natin. Ngayon, saan tayo naka-input? VCR. Naka-VCR tayo. VCR. Okay, sakto. Naka-VCR din naman. Yan, may audio na oh. Pagtataka, paano nalusot yung kwan doon? Parang napersa. Hindi ko alam. Hanap tayo ng ibang music na hindi tayo makopyright ah. Ngayon, Battle Remix, ayan. Para hindi na kwan, para hindi siya, ano tawag niyan, hindi tayo makopyright. Habang nagte-testing tayo. Kailangan dalawang channel mapagana natin. Kailangan dalawang channel, okay? Kanina nung tinesting ko to, isang channel na yung gumagana. Minsan dito ay nagluloko sa may LR auto. Kung left lang, left lang. Kung right, right lang. Parang selector lang naman to eh. Selector ng left and then left, right or AAB parang dating niya. Pero signal lang inihiwalay.
TV Audio Group.
Ayun, testing natin kung dalawang channel lang gumagana. Ito meron.
Team 2Ls.
Dito meron.
Unity.
Dalawang channel naman meron eh. Ngayon, lipat natin sa may DVD. Tingnan natin kung dalawang channel lang sa DVD din. DVD source. Meron isa. Lipat natin dito. Meron din. Ibig sabihin, dalawang channel. Dalawa, tapos dun sa may auxiliary. Lipat natin sa auxiliary. Okay. Gumagana. Tapos dito, meron din. Tapos dun sa may dulo, record na yung dulo niyan. Okay naman na. Dito sa una, DVD, DVD, DVD. Ay, lito ako ah. DVD. Meron. Tapos dito, kailangan meron din. Okay, goods. Ibig sabihin, dalawang channel lang gumagana.
Unity. Unity.
Nawala yung music. Working din. Yung iba na nagtataka, kahit kanina nung naibalik ko yung board, nung tinisting ko, isang channel lang yung gumagana. Hirapan ako pa kapindot-pindot para gumana yung dalawang channel. Kasi may switching kasi ito. Minsan, kapag dito lang siya umiilaw, dito, dito ah, sabihin natin ganito siya. Ayan. Ibig sabihin niyan, yung signal na right lang yung gumagana. Signal lang ng right yung gumagana. Tapos, kapag nakaganito din, signal lang ng left yung gumagana. Kailangan, dalawa yung pagtabihin mo. Ganyan siya, oh. Yan pa, isa pa. Ayan, kailangan dalawang ganyan. Para ibig sabihin, dalawang channel yung gumagana. Ngayon, testing natin ng isa lang. Auto signal right. Right yan na, right, right, right. Right. Anong kwan? Sa ilalim. Sa ilalim yan, sa ilalim. Ayan. Gumagana kasi may naka-input. Ngayon, dapat wala to. Wala yan, no? Kita nyo? Wala, di ba? Kasi nga, right lang yung naka-switch dito. Right lang naka-switch dito. Kaya, wala siyang signal dito. Okay? Ngayon, ilipat naman natin sa may signal left. Ayan, left. Meron, no? Diba? Kasi nga, dito naka-input sa may left. Yung right niyan, wala yan. Ayan nyo, wala, wala yan, no? Diba? Hindi tumutunog yung right. Oh. Pero dito sa left, meron. Oh. Ngayon, ang gagawin natin, kailangan para magsabay siya, dito mo siya ilagay sa may, ayan, kailangan nakadalawang ilaw na ganyan. Ibig sabihin, left and then right na signal yung gumagana. Ayun, lagyan natin parehas. Itong isa, meron. Kailangan yung ilalim meron din, siyempre. Oh, meron na. Ibig sabihin, dalawang channel ang gumagana dyan.
RM Group, Team Bulldozer,
Ah, dalawa na.
Team Viking.
Okay, goods na to. Goods naman na.
Team Unity. Unity.
Kahit yung control, okay pa naman. Working pa naman siya. Okay, hanggang dito na lang. Hindi ko alam kung anong malamang yun talaga yung naka-issue siguro. Dinala rito kasi ayaw gumana. Dahil, ayun na, nabaon na yung signal niya. Okay, kasama kay anak ko. Ngayon, hanggang dito na lang. Sana nakapagbigay ideya tayo sa inyo. Ah. Okay?